Another day, another life. Maglalayas na naman nga pala kami ni Third. Pupuntahan nga pala namin yung bundok kung saan kami magkakape. Medyo malamig kasi ang panahon at medyo madilim ang kalangitan. Kaya naisipan nga pala namin na puntahan yung bundok kung saan kami nag-vlog nung una. Binabaybay na nga pala namin kung saan yung ruta na pupuntahan namin. Mahabang paahon nga pala yung babaybayin natin at medyo makurbada nga pala yung daan. Pero sa lahat nga pala ng pinuntahan namin, ito nga pala yung pinakamalapit. 25 minutes na biyahe simula dun sa may amin. Kaya kahit sinong taga rito sa may lugar namin ay kaya puntahan ito.
Guys, andito nga pala kami sa Munting Parang Peak. Ito po yung daan papunta dun sa tuktok.
Ano? Tara, punta na natin.
Tara na!
Tara, let's go. Baba ka na dyan.
Akit ko na to.
<laughs> Ayan mga tol, nandito nga pala kami sa may Munting Parang Peak. Binalikan nga pala namin tong, di ko alam kung ilang punta na ba natin to. Ikaw ay parang pangalawa, ano?
Pangalawa.
Ako ay fourth time na pupunta namin. Bali magkakape lang kami dito sa may taas. Konting relax lang yan, ganyan. Kape-kape, chillax, di ba? Ngayon ay tagal muna kami ng gamit ni Third.
Grabe. Dito na naman tayo sa pagtatanggal ng gamit.
Ayan. Ito kasi yung ano, ganito yung lagi namin set up pag kami may pupuntahan. Dala lang namin itong mga bangko, lamesa, ayan. Dalawang bangko, ayan lang. Pero pag halimbawa medyo malayo na pinupuntahan namin, may dala kami mga pagkain. Ayan. Tara, puntahan natin yung taas.
Let's go guys!
Yun. Medyo matarik din siya guys, oh.
Taas siya.
Medyo nakakahingal din yan pag medyo mahina-hina ba ang tuhod. <laughs> Ganda ng view guys dito, ayan oh. Woo! Ano view? Ah, what a nice place guys.
Tara!
Tara, takbo, takbo! <laughs> Woo! Sinasabing hihingalin ka dito talaga. Ah.
Makikita nyo guys, pagpunta natin sa tuktok.
<laughs> Yan, papakita natin mamaya dun pag nasa may taas na.
Napakaganda ng view. Oh!
Grabe! Oh, nakakahingal! Oh, di ba? Anong say mo, Third?
Dito na kami.
Ano say mo?
So,
Hati lang beses mabalik-balikan yan.
grabe. Ang ganda ng paligid.
Medyo hapon na nga lang.
Ganda rito oh.
Ganda rito.
Tara na!
Tara na, punta tayo rito. Paano ba yan? Magkakape na uli kami ni Third. Ganito lang yung gawa namin pag may pupuntahan kami mga magagandang spot katulad nito. Ay, kita pala yung dagat. Ang dagat na yun. Ayun, kita pala yung dagat doon.
Magaw.
<laughs> Ayun guys, ito nga pala yung Munting Parang Peak na tinatawag nila. May nagsasabi naman na sabi nila ay Munting Parang Paradise. Kasi meron dito na talagang makikita mo yung Gallego, tapos yung talagang Kabayanan, makikita mo. Doon yung sa may kabila, doon sa may tower, mas mataas yung pwesto na yon. Pero dito, okay din naman dito, talaga makikita mo yung mga kabundukan katulad doon. Maulap yung part na yon.
Yes.
Yan, di ba? Doon sa may kabila na yan, Bamban naman yun. Sa may malayo na yun, Bamban yun.
Sabi nga ng iba, kung saan ka masaya, gawin mo. Sundin mo yung nasa puso mo kung saan ka magiging masaya. Huwag ka magpapa-apekto sa sinasabi ng marami. Ang pinakamahalaga sa lahat ay wala kang tinatapakang tao.
Kape kayo mga tol. Madilim na yung panahon ngayon kasi medyo masama yung panahon dito sa lugar namin kaya hindi kami makapag-vlog sa mga ilog-ilog. Siyempre gusto namin pag pupunta kami sa ilog, yung malinaw yung tubig. Kumbaga yung may papakita namin sa inyo yung lugar kung gaano kaganda tapos sobrang linaw ng tubig. So meron pa din naman tayo mga pupuntahan na mga ilog na magandang spot. So abang-abang na kayo sa mga vlog namin ni Third. Yon, sana suportahan po niyo yung Moto Adventure.
Guys, passport naman ang page namin. Moto Adventure.
Support po, Moto Adventure. Yan.
Maraming salamat po.
Paano ba yan? Dito na nga pala namin uubusin yung oras namin. Hanggang sa muli, salamat!